Heyo, heyo mga katigs. Tuloy ang lakad-lakad para mapagpag ang aming kinain. Kaya sabi ko bago umuwi, lakad-lakad muna dyan sa may seaport, around ng, ng Hyatt Hotel. Kaya yon, naglalakad-lakad kami rito para medyo bumaba ang kinain. Ayun. Ayan na yung, ayan na yung ano ko, yung ya-, yate ko. <laughs> Ayun, ya-, yate. Hmm. Ang daming tao kasi linggo ngayon. Ang daming naglalakad. Ayun yung Coronado Bridge. Isa, ang landmark ng uh, San Diego, the Coronado Bridge. May pier din dito. Sabi nung kasa-, kasama ko, every morning ng Sunday at Saturday daw, yung mga dumadang dito na fishing bo-, fishing vessel yon, ando doon. Mga fishing vessel ay nagbebenta raw ng ano, ng mga isda, mga ano, mga crabs at saka mga marami raw, sabi niya. Ayan. Yung andiyan dyan. Kaya lang, sabi ko naman, eh, kung ano, magka, kung ilan lang bibilhin mo, pupunta ka pa maaga. Kaya sabi, wag na. Ito na siguro, ito na harbor ito. Ito siguro yung sinasabi ng ano ko, yung kakla-, eh, kaklase, katrabaho ko. Ayun. Papunta dyan sa mga fishing vessel na yan. Okay, okay. Putulin ko muna ulit dito. Puro mga kainan, inuman sa igilid. Bye-bye.